Ano kaya ang mas masakit? Ang hindi na makatulong sa bahay dahil sa hirap na ng katawan, o hindi na kayang tuparin ang pangako sa asawa pagdating sa mga sandaling dapat sanang masarap pabalikin ang nakaraan? Naranasan mo na bang maramdaman ang bigat ng pagkabigo? Lalo na kapag ang dating sigla at tikas ay tila naglaho na, parang isang lumang larawan na kumupas na ang kulay. Maraming kalalakihan, lalo na pagtungtong ng edad 70 at pataas, ang nakakaranas ng ganitong matinding pagbabago. Hindi lang ito tungkol sa kakayahang pisikal, malalim ang epekto nito sa ating pagkalalaki, sa kumpiyansa sa sarili at higit sa lahat, sa relasyon natin sa ating mga mahal sa buhay. Ang problema ay madalas nakaugat sa kung paano dumadaloy ang dugo sa ating katawan, lalo na sa mga ugat na mahalaga sa ating pagkalalaki. Parang isang sapa na unti-unting natutuyo o mga tubo sa bahay na unti-unting nababarahan.
Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na hindi ito kailangang maging permanenteng katotohanan? Paano kung merong simpleng solusyon na matatagpuan lang sa ating mga prutas na makakatulong para muling dumaloy ang dugo ng malakas at maibalik ang dating sigla? Sa video na ito, tatalakay natin ang 5 simpleng prutas na kapag isinama mo sa iyong pang-araw-araw na kainan ay makakatulong na linisin ang mga ugat sa ari at palakasin ang daloy ng dugo ng natural kahit pa lumampas ka na sa edad 70. Manood hanggang sa huli dahil merong isang bagay na siguradong magpapagulat sa inyo.
Ngayon, simulan na natin ang ating paglalakbay sa mundo ng mga prutas na may nakakagulat na kapangyarihan. Ang una sa listahan at marahil ay hindi mo inaasahan ay ang paborito nating pakwan. Ah, ang pakwan. Sino ba naman ang hindi mahilig sa malamig at matamis na pakwan sa init ng Pilipinas? Pero alam nyo ba na bukod sa pagiging pampalamig at pampagana, ang pakwan ay mayroong taglay na sikreto na napakaganda para sa daloy ng dugo, lalo na sa ating ari. Mayaman ang pakwan sa isang sangkap na tinatawag na L-citrulline. Hindi ito isang chemical na nakakatakot. Natural itong amino acid na matatagpuan sa pakwan, lalo na sa puting bahagi malapit sa balat, bagamat meron din sa mismong laman. Ang L-citrulline ay parang isang susi na nagbubukas ng pintuan sa ating katawan. Kapag kinain mo ito, ang L-citrulline ay kino-convert ng iyong katawan sa isa pang amino acid na tinatawag na L-arginine. Ngayon, ang L-arginine naman ang siya nating tunay na bida dito. Bakit? Dahil ang L-arginine ay isang mahalagang sangkap para makagawa ang ating katawan ng nitric oxide.
Kung narinig mo na ang salitang nitric oxide, marahil ay alam mo na ang kapangyarihan nito. Ito ay isang natural na vasodilator na ang ibig sabihin ay nakakatulong ito sa pagpapalaki at pagpaparelax ng mga daluyan ng dugo. Isipin mo, parang isang lumang hose na kinikinis at pinapalaki para mas malakas ang labas ng tubig. Ganyan ang ginagawa ng nitric oxide sa ating mga ugat. Kapag ang mga ugat ay nag-relax at lumaki, mas maluwag ang daan para dumaloy ang dugo. Ito ay lalong mahalaga para sa mga ugat sa ating ari na nangangailangan ng malakas at tuloy-tuloy na daloy ng dugo para sa matagumpay na pagtayo. Sa pagtanda natin, natural na nagiging mas makipot at matigas ang ating mga ugat dahil sa pagkaipon ng plaque at pagkawala ng elasticity. Ito ang dahilan kung bakit mas mahirap para sa dugo na marating ang mga lugar na kailangan nito, na nagdudulot ng problema sa pagkalalaki. Ngunit sa regular na pagkonsumo ng pakwan, ang L-citrulline ay patuloy na nagbibigay ng L-arginine na siya namang gumagawa ng nitric oxide at patuloy na pinapalawak ang ating mga ugat. Hindi ito instant na gamot, ngunit ito ay isang natural at malusog na paraan upang unti-unting ayusin ang ating sistema. Isipin mo na lang, sa bawat hiwa ng pakwan na iyong kinakain ay parang naglalagay ka ng pampadulas sa iyong mga daluyan ng dugo, tinatanggal ang bara at pinapabuti ang daloy. Paano natin ito isasama sa ating pang-araw-araw na pagkain? Napakadali, maaari kang kumain ng isang hiwa ng pakwan araw-araw bilang merienda. Kung ayaw mo ng buong hiwa, pwede mo itong gawing juice o shake o kaya ay ilagay sa salad. Ang mahalaga ay ang pagiging regular, hindi kailangan ng sobra-sobra, sapat na ang katamtamang dami araw-araw. Tandaan, ang konsistensya ang susi, hindi ito magic pill na gagana agad-agad, pero sa paglipas ng panahon, mararamdaman mo ang kaibahan. Hindi lang ito tungkol sa pagpapabuti ng daloy ng dugo sa ari, kundi pati na rin sa pangkalahatang kalusugan ng puso at sirkulasyon sa buong katawan. Mas magiging malusog ang iyong puso, mas magiging masigla ang iyong paggising at mas magiging aktibo ang iyong pakiramdam sa araw-araw. Kaya, sa susunod na makakita ka ng pakwan sa palengke, huwag mag-atubiling bumili. Hindi lang ito masarap at pampalamig, kundi isa rin itong natural na pampalinaw ng ugat na maaaring magbalik sa iyong dating sigla. Hindi mo na kailangan ng kung ano-anong komplikadong gamot o paraan. Minsan, ang solusyon ay nasa harap lang natin sa mga simpleng regalo ng kalikasan. At hindi ba't nakakatuwa na ang isang bagay na nagbibigay sa atin ng kasiyahan sa pagkain ay may ganito palang lalim na benepisyo sa kalusugan?
Ngayong napag-usapan na natin ang kapangyarihan ng pakwan, lumipat naman tayo sa susunod na kategorya ng mga prutas na makakatulong sa ating layunin. Ngayon na natin napag-usapan kung gaano ka-epektibo ang pakwan sa pagpapalabas ng nitric oxide, dumako naman tayo sa susunod na mga prutas na dapat mong isama sa iyong diet, ang mga berry. Pag sinabing berry, madalas ang naisip natin ay strawberry, blueberry o raspberry na medyo may kamahalan at hindi palaging available sa ating bansa. Pero huwag kang mag-alala. Meron din tayong mga lokal na bersyon ng berry na mayaman sa parehong benepisyo tulad ng aratiles, duhat o kahit ang mga wild berries na matatagpuan sa ilang probinsya. Ang mga berry, mapa-imported man o lokal, ay puno ng antioxidants, lalo na ang tinatawag na flavonoids. Ang flavonoids ay parang mga maliliit na sundalo sa ating katawan na lumalaban sa mga free radicals. Ang mga free radicals na ito ay mga masasamang elemento na sumisira sa ating mga cells at ugat na nagiging sanhi ng pamamaga at pagbara. Pag nalabanan ng mga free radicals, nababawasan ang pamamaga sa mga daluyan ng dugo na nagiging sanhi ng pagkapal at pagbara ng mga ito. Isipin mo ang mga ugat mo na parang mga tubo sa bahay na unti-unting kinakalawang at nababarahan. Ang antioxidant sa berry ay parang isang espesyal na panlinis na nagtatanggal ng kalawang at dumi para mas malayang dumaloy ang dugo. Bukod pa rito, ang flavonoids ay nakakatulong din sa pagpapalakas ng mga dingding ng ugat. Ginagawa itong mas matibay at mas elastic. Kapag mas matibay at mas elastic ang mga ugat, mas madali silang mag-expand at mag-contract na mahalaga para sa maayos na daloy ng dugo patungo sa are. Ang maganda sa berry ay ang kanilang kakayahang protektahan ang nitric oxide na nagawa ng ating katawan mula sa pagkasira. Naalala mo yung nitric oxide mula sa pakwan? Mahalaga na ito ay manatili sa ating sistema ng sapat na tagal para magawa ang trabaho nito. Ang mga antioxidant sa berry ay nagbibigay ng proteksyon na ito. Kaya ang pakwan at berry ay parang makasama sa laban. Isa pang benepisyo ng berry ay ang kanilang kakayahang mapabuti ang endothelial function. Ang endothelium ay ang panloob na lining ng ating mga ugat. Kapag ang endothelium ay malusog at gumagana ng maayos, mas mahusay ang paggawa ng nitric oxide at mas maayos ang pagdaloy ng dugo. Sa madaling salita, pinapanatili ng berry ang mga ugat na bata at malusog.
Paano natin isasama ang mga berry sa ating diet? Napakaraming paraan. Maari mo itong kainin ng sariwa bilang merienda. Kung mayroon kang access sa strawberry, blueberries o raspberries, maari mo itong ihalo sa iyong oatmeal, yogurt o smoothies. Kung ang aratiles o duhat ang available, maari mo rin itong kainin ng sariwa o gawing jam kung marami kang supply. Ang mahalaga ay regular mo itong kinakain. Hindi kailangan ng isang kilong strawberry araw-araw. Kahit isang tasa lang o kalahating tasa ng sariwang berry ay sapat na para makuha ang benepisyo.
Ang susi ay ang pagiging consistent at ang paggawa nito bilang bahagi ng iyong pang-araw-araw na routine. Isipin mo na lang, sa bawat berry na iyong kinakain ay parang nagbibigay ka ng sustansya at proteksyon sa iyong mga ugat, tinutulungan silang maging malakas at malinis. Hindi lang ito makakatulong sa daloy ng dugo sa ari, kundi pati na rin sa pangkalahatang kalusugan ng puso, utak at sistema ng immune. Mas magiging matalas ang iyong isip, mas magiging malakas ang iyong resistensya, at mas magiging masigla ang iyong pakiramdam. At hindi ba't napakasarap na paraan para mapabuti ang iyong kalusugan? Hindi mo kailangang mag-alala kung walang strawberry sa inyong lugar. Ang mahalaga ay maghanap ng anumang uri ng berry na available at abot kaya dahil ang benepisyo ay halos pareho. Ang kalusugan ay hindi kailangang maging mahal o komplikado. Minsan nasa mga simpleng prutas lang na ating nakikita araw-araw ang solusyon. Ngayon, mula sa matatami at pampalamig na pakwan at sa mga puno ng antioxidants na berry, dumako naman tayo sa susunod na kategorya ng prutas na lubos na makakatulong sa daloy ng dugo, ang mga citrus fruits. At sa Pilipinas, hindi tayo maubusan ng mga citrus. Nariyan ang dalandan, kalamansi, suha, pongkan at kung ano-ano pa. Ang mga prutas na ito ay kilala sa pagiging mayaman sa vitamin C at sa totoo lang, ang vitamin C ay hindi lang para sa sipon. Isa itong napakalakas na antioxidant na gumaganang katulad ng flavonoids sa berry. Lumalaban din ito sa mga free radicals na sumisira sa ating mga cell at ugat. Ngunit ang vitamin C ay meron ding mas direktang papel sa kalusugan ng ating mga ugat. Ito ay mahalaga sa paggawa ng collagen. Ang collagen ay parang pandikit na nagpapanatili ng integridad at flexibility ng mga pader ng ating mga ugat. Isipin mo ang iyong mga ugat na parang lumang garter na nawawalan ng pagka-elastic.
Kapag may sapat na collagen, ang mga ugat ay nananatiling matibay ngunit pliable na nagpapahintulot sa kanila na lumawak at umikli ng maayos kapag kailangan. Kapag ang ating mga ugat ay matibay at flexible, mas madaling dumaloy ang dugo sa mga ito nang walang bara o pagkaipon ng plaque.
Dagdag pa rito, ang vitamin C ay nakakatulong din na mapanatili ang integridad ng lining ng ugat, ang endothelium na ating nabanggit kanina. Kapag ang endothelium ay malusog, mas maayos ang paggawa ng nitric oxide na gaya na alam na natin ay susi sa pagpapalawak ng mga ugat para sa mas mahusay na daloy ng dugo. Ang isa pang benepisyo ng citrus fruits ay ang kanilang taglay na hesperidin, isa pang uri ng flavonoid na partikular na maganda para sa sirkulasyon. Ang hesperidin ay nakakatulong sa pagpapabuti ng function ng mga daluyan ng dugo at nakakatulong din na mabawasan ang pamamaga.
Isipin mo, ang bawat subo ng dalandan o bawat patak ng kalamansi sa iyong pagkain ay parang isang maliit na paglilinis at pagpapalakas sa iyong mga ugat. Tinutulungan silang manatiling malinis at bukas para sa tuloy-tuloy na daloy ng dugo. Paano natin ito isasama sa ating araw-araw na diet? Napakadali. Sa Pilipinas, halos araw-araw ay meron tayong access sa mga citrus fruits. Maaari ka lang magsimula ng iyong umaga sa isang baso ng sariwang dalandan juice o kaya ay ihalo ang kalamansi sa iyong mainit na tubig. Pwede rin itong kainin ng sariwa bilang merienda. Ang iba't ibang uri ng citrus ay nagbibigay ng iba't ibang sustansya, kaya maganda kung mapapalit-palit ka ng kinakain. Halimbawa, sa isang araw ay dalandan, sa susunod naman ay pomelo o suha. Hindi ito kailangan maging komplikado. Ang importante ay ang regular na pagkonsumo. Tandaan, hindi ito tungkol sa dami, kundi sa pagiging tuloy-tuloy.
Sa paglipas ng panahon, mararamdaman mo ang kaibahan sa iyong pangkalahatang sigla at sa daloy ng dugo. Hindi lang ito makakatulong sa daloy ng dugo sa ari, kundi pati na rin sa iyong balat, sa iyong resistensya laban sa sakit at sa iyong pangkalahatang kalusugan. At hindi ba't nakakapagbigay ng ligaya ang bawat kagat ng citrus fruit, lalo na kung alam mong ginagawa mo ang mabuti para sa iyong katawan?
Ngayon, mula sa sariwa at maasim na sarap ng citrus, dumako naman tayo sa susunod na prutas na may kakayahang magpalusog sa ating mga ugat. Ang ubas. Mahilig tayong mga Pilipino sa ubas, lalo na kapag Pasko o Bagong Taon. Pero bukod sa pagiging simbolo ng kasaganaan, ang ubas, lalo na ang mga maitim na uri tulad ng Concord grapes o red grapes, ay merong napakayamang pinagmumulan ng isang compound na tinatawag na resveratrol. Ang resveratrol ay isa sa mga pinakapag-uusapang antioxidants sa mundo ng kalusugan at may magandang dahilan. Kilala ito sa kakayahang protektahan ang ating puso at mga daluyan ng dugo. Gaya ng mga naunang prutas, nilalabanan ng resveratrol ang pamamaga at oxidative stress na sumisira sa mga ugat.
Ngunit ang resveratrol ay meron ding espesyal na abilidad. Nakakatulong ito sa pagtaas ng produksyon ng nitric oxide sa ating katawan.
Naalala mo pa ba ang nitric oxide? Ito ang susi sa pagpapalawak ng mga daluyan ng dugo na nagpapahintulot sa mas malakas at mas malayang daloy ng dugo patungo sa ari. Isipin mo ang iyong mga ugat na parang highway na may mga traffic. Ang resveratrol ay parang isang traffic enforcer na nag-aalis ng mga nakaharang at nagpapabilis ng daloy. Bukod sa resveratrol, ang ubas ay mayaman din sa iba pang polyphenols at flavonoids na nagtutulungan para sa mas magandang sirkulasyon. Ang mga sangkap na ito ay nakakatulong din na maiwasan ang pagdikit ng platelet sa dugo na maaaring maging sanhi ng blood clots at nakakatulong din na mapababa ang bad cholesterol LDL na nagdudulot ng pagbara sa ugat. Kaya ang ubas ay hindi lang isang prutas na pampalamig, kundi isa rin powerhouse para sa kalusugan ng puso at sirkulasyon. Nagagawa nitong linisin ang mga ugat, pigilan ang pagbara at siguraduhin ang dugo ay dumadaloy ng maayos. Paano natin isasama ang ubas sa ating pang-araw-araw na diet? Napakadali. Maaari mo itong kainin ng sariwa bilang merienda. Kung ayaw mong masyadong matamis, pwede mong ihalo sa yogurt o kaya ay ilagay sa salad. Ang pag-inom ng 100% grape juice, ngunit siguraduhin na walang added sugar, ay isa ring paraan bagamat mas maganda pa rin ang kumain ng buong prutas para makuha ang lahat ng fiber. Ang mahalaga ay ang pagiging regular. Hindi kailangan ng sobra-sobra. Sapat na ang isang tasa o isang kumpol ng ubas araw-araw. Tandaan, ang konsistensya ang susi. Sa paglipas ng panahon, mararamdaman mo ang kaibahan sa iyong pangkalahatang sigla, lakas, at sa kakayahan ng iyong katawan na labanan ang pagtanda. Hindi lang ito makakatulong sa daloy ng dugo sa arai, kundi pati na rin sa iyong puso, utak, at pangkalahatang kalusugan. At ngayon, dumating na tayo sa ikalimang prutas sa ating listahan. Isang prutas na maaring hindi kasing karaniwan sa ating mga palengke gaya ng pakwan o citrus. Ngunit, ang benepisyo nito ay lubos na nakakamangha pagdating sa paglilinis ng ugat at pagpapalakas ng daloy ng dugo, ang granada o pomegranate. Marahil ay nakita mo na ito sa mga supermarket o nakarinig ka na ng mga balita tungkol sa kapangyarihan nito. Ang granada ay talagang isang superfruit pagdating sa kalusugan ng puso at daloy ng dugo. Bakit? Dahil mayaman ito sa napakalakas na antioxidants, lalo na ang tinatawag na punicalagins at punicic acid. Ang mga compound na ito ay mas malakas pa kaysa sa green tea at red wine pagdating sa paglaban sa oxidative stress at pamamaga sa ating mga ugat.
Isipin mo, ang bawat butil ng granada ay parang isang maliit na bomba ng kalusugan na sumasabog sa iyong katawan. If you reach
Ang pinakamahalagang benepisyo ng granada ay ang kakayahan nitong pataasin ang produksyon ng nitric oxide sa ating katawan. Marahil ay paulit-ulit na nating nababanggit ang nitric oxide at may magandang dahilan. Ito ang pundasyon ng malusog na daloy ng dugo. Ang granada ay nakakatulong sa pagpapalaki ng mga ugat at pagpapabuti ng endothelial function na siyang panloob na lining ng mga ugat na gumagawa ng nitric oxide. Bukod dito, ang granada ay ipinapakita rin sa mga pag-aaral na nakakatulong sa pagpapababa ng blood pressure at pagpigil sa pagkaipon ng plaque sa mga ugat na siyang pangunahing sanhi ng pagbara at arteriosclerosis. Kaya, ang regular na pagkonsumo ng granada ay parang nagbibigay ka ng malalim na paglilinis sa iyong mga ugat. Inaalis ang mga bara at pinapanatili itong bukas at malusog. Ito ay lubhang mahalaga para sa mga kalalakihan sa edad 70 at pataas kung saan ang pagbara ng ugat ay mas karaniwan na.
Bagamat medyo mahal at hindi pa laging available ang sariwang granada sa lahat ng pamilihan, maaari kang makahanap ng 100% pure pomegranate juice. Siguraduhin lang na walang dagdag na asukal ang binibili mo. Ang isang baso ng pomegranate juice araw-araw ay sapat na para makuha ang mga benepisyo nito. Kung mayroon kang access sa sariwang granada, mas maganda pa rin ang kainin ito ng direkta para makuha ang lahat ng fiber at sustansya. Maaari mo itong kainin ng diretsyo o kaya ay ihalo sa iyong yogurt, oatmeal o salad. Ang pagiging regular ang susi. Ang pag-invest sa granada ay isang pamumuhunan sa iyong kalusugan at sigla. Kaya, narito ang 5 prutas na ating tinalakay. Ang pakwan na mayaman sa L-citrulline para sa nitric oxide production. Ang mga berry na puno ng antioxidants para labanan ang pamamaga at protektahan ang ugat. Ang citrus fruits na may vitamin C para sa collagen at pagpapalakas ng ugat. Ang ubas na may resveratrol para sa sirkulasyon. At ang granada na isang powerhouse ng antioxidants at nitric oxide booster. Ang bawat isa sa mga prutas na ito ay may kani-kanyang natatanging papel, ngunit ang lahat ay may iisang layunin, ang paglilinis ng ugat at pagpapalakas ng daloy ng dugo, lalo na sa ari, para sa mas masiglang pagkalalaki kahit pa lumampas ka na sa 70. Tandaan, mahalaga ang magsimula ng paunti-unti. Hindi mo kailangang kainin ang lahat ng ito ng sabay-sabay sa isang araw. Pumili ng isa o dalawa na madaling mahanap at masarap para sa iyo at isama ito sa iyong pang-araw-araw na routine. Ang sikreto ay hindi ang dami, kundi ang pagiging tuloy-tuloy.
Ang maliliit na pagbabago sa iyong mga kinakain ay maaari magdulot ng napakalaking epekto sa iyong kalusugan at kaligayahan. Hindi lang ito tungkol sa kakayahang pisikal. Ito ay tungkol din sa kumpiyansa sa sarili, sa pagbabalik ng dating sigla at sa kakayahang muling tuparin ang mga pangako sa iyong minamahal. Hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Marami sa ating mga nakatatanda ang dumaraan sa parehong karanasan. Pero may pag-asa. At ito ay nagsisimula sa kung ano ang inilalagay natin sa ating katawan. Ang pagpili ng natural na paraan, sa halip na umasa sa mga gamot na maaring may side effects, ay isang mas ligtas at mas patagal na solusyon. Ito ay pagmamahal sa sarili, pag-aalaga sa sarili, at pagbibigay halaga sa bawat sandali ng iyong buhay.
Gusto kong marinig ang inyong mga karanasan at saloobin. Nasubukan niyo na ba ang alinman sa mga prutas na ito? Mayroon ba kayo iba pang prutas na alam niyo na nakakatulong sa daloy ng dugo? Ibahagi ang inyong mga kwento sa comment section sa ibaba. Ang bawat komento ay nakakatulong hindi lamang sa akin, kundi pati na rin sa iba pang nanonood. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan niyo ang video na ito at nahanap niyo itong nakakatulong, paki-like po at mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang helpful at nakaka-inspire na content tungkol sa kalusugan at pamumuhay ng mga nakatatanda. Ang inyong suporta ay malaking tulong para mas marami pa kami matulungan. At tandaan, ang edad ay numero lamang, kaya nating mamuhay ng masigla, malakas at masaya sa bawat edad. Mabuhay ang inyong pinakamagandang buhay sa bawat yugto.